Kumusta po, Maalam na Pagtanda family? May tanong po ako sa inyo. Kayo po ba ay madalas nagigising habang madilim pa ang paligid, yung tipong kayo na lang ang gising at tila napakatahimik ng lahat? Marahil po ay napapaisip kayo, bakit kaya ako gising na? May mali ba sa akin, o baka na may nakakaramdam kayo ng pagkabagot at pag-iisa sa mga oras na ito? Kung ang inyong sagot, huwag po kayong mag-alala. Hindi po kayo nag-iisa at higit sa lahat, hindi po ito problema. Sa katunayan, napakarami po sa ating mga lola at lolo ang nakakaranas nito, at mayroon po itong malalim na dahilan, at mas mahalaga, mayroon po tayong mga simpleng paraan na may halong pilosopiyang Pinoy, upang harapin at gawing kapaki-pakinabang pa ang mga sandaling ito. Kung iniisip po ninyo na tanda na ito ng problema, minsan po, senyales lang ito ng natural na pagbabago sa ating katawan na may kaunting pag-unawa at tamang diskarte ay kaya nating i-manage. Sa video pong ito, ibubunyag natin ang 4 na praktikal na bagay na maaari ninyong gawin agad tuwing nagigising kayo ng madaling araw, na makakatulong hindi lang sa inyong pagtulog kundi pati na rin sa inyong pangkalahatang kalusugan at kapayapaan ng isip. Manatili po kayo hanggang dulo dahil ang bawat payo ay ginto. At bago po tayo magpatuloy, kung ngayon pa lang po kayo napadpad sa ating channel, Maalam na Pagtanda, ay mangyaring mag-subscribe na po kayo at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga susunod pang mahalagang payo. Layunin po namin na maging katuwang nyo sa mas matalino at malusog na pagtanda. Maaari nyo rin pong i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, o kakilala na sa tingin nyo ay makikinabang din sa ating talakayan, lalo na po sa mga kapwa natin senior na nakakaranas din ng maagang paggising. At syempre po, para mas makilala pa natin ang isa't isa, i-comment naman po ninyo sa ibaba kung taga saan po kayo nanonood sa Pilipinas o saang panig ng mundo. Nais po naming marinig mula sa inyo. Muli, magandang araw po sa ating lahat. Ang paggising ng maaga, partikular sa pagitan ng alas 3 at alas 5 ng madaling araw, ay isang napakakaraniwang karanasan para sa maraming nakakatanda. Hindi po ito palaging senyales ng sakit, bagkus, madalas po itong bahagi ng natural na pagbabago sa ating body clock o circadian rhythm, parang orasan po ng inyong katawan habang tayo po ay nagkakaedad. Marami na pong pananaliksik at maging ang mga dalubhasa sa kalusugan ang nagsasabing ang ating sleep patterns ay nagbabago habang tumatanda tayo, nagiging mas magaan ang tulog at mas madali tayong magising, lalo na sa mga huling yugto ng ating tulog bago sumikat ang araw. Ngunit, ano po ba ang ibig sabihin nito para sa inyo? Ibig sabihin po, hindi kayo dapat labis na mag-alala kung nangyayari ito, kaya't huwag niyo pong sisihin ang sarili niyo.
Ang mahalaga po ay kung paano ninyo ito haharapin at gagamitin ang mga oras na iyon. Ang ating mga ninuno po, at maging ang mga nakakatanda sa kanayunan hanggang ngayon, ay madalas na maagang nagigising, hindi para mag-alala kundi para maghanda para sa araw, magmuni-muni, o magsimula ng kanilang mga gawain sa tahimik na oras. Ito po ang pilosopiyang Pinoy na ating pagtutuunan ng pansin, ang pagtanggap sa natural na daloy ng buhay, at ang paghahanap ng kapaki-pakinabang na paraan upang gamitin ang bawat sandali. Sa video pong ito, tatalakayin natin ang 4 na pangunahing diskarte na makakatulong sa inyo na magkaroon ng mas mahusay na kalidad ng tulog at maging mas produktibo at payapa sa mga oras ng madaling araw. Handa na po ba kayo? Tara na't simulan! Una, unawain at i-optimize ang inyong inner clock at ang epekto ng pag-edad. Alam po ba ninyo na mayroon tayong tinatawag na circadian rhythm? Ito po ay ang ating natural na body clock o orasan ng katawan na nagdidikta sa ating pagtulog at paggising sa loob ng 24 oras. Habang tayo po ay nagkakaedad, nagbabago ang rhythm na ito. Nagiging mas magaan ang ating tulog, mas kaunti ang deep sleep o malalim na tulog, at mas madalas tayong nagigising sa gabi, lalo na po sa mga oras bago mag-umaga. Bakit po ito nangyayari? Maraming factors po ang nakakaapekto. Maaaring bumababa ang produksyon ng melatonin, ang sleep hormone na nagpapahimbing sa atin. Maaari ding mas madali tayong maapektuhan ng ingay, ilaw, o maging ng lamig. Kaya ano po ang gagawin natin? Hindi po natin kayang ibalik ang oras, pero kaya po nating i-optimize ang ating body clock. Actionable advice. Pagmasdan ang inyong gawi bago matulog, simulan po natin sa gabi. Ang kinakain at ginagawa ninyo bago matulog ay malaki ang epekto sa inyong paggising ng madaling araw. Yung kape po na madalas nating inumin sa hapon, o soft drinks na may caffeine sa hapon o gabi, o kaya'y umiinom ng alak bago matulog, mas mataas po ang tsansa na magising kayo ng maaga. Ang caffeine po ay nakakapagpabalisa at nakakapagpataas ng alertness, samantalang ang alak naman, kahit sa simula ay nakakapagpahimbing, ay nakakapagpabago ng sleep cycle at nakakapagpagising ng madaling araw. Praktikal na tip, subukan pong iwasan ang kape at anumang may caffeine pagdating ng tanghali. Kung kayo po ay mahilig sa mainit na inumin sa gabi, subukan ang herbal tea tulad ng chamomile o pandan tea, o kaya'y mainit na gatas o maligamgam na tubig. Mas mainam din po kung iwasan ang mabibigat na pagkain bago matulog, lalo na po ang mamantika o matatamis. Mas mainam po kung makakain ng hapunan ng 2 hanggang 3 oras bago matulog. Kung maghapunan man po ng medyo gabi, subukan ang magaan tulad ng sinigang na isda o tinolang manok.
I-regulate ang ilaw sa inyong kwarto. Ang ilaw, lalo na po ang bughaw na ilaw mula sa gadgets, tulad ng cellphone, tablet, o telebisyon, ay nakakaapekto sa produksyon ng melatonin. Praktikal na tip, patayin na po ang mga electronics, o kung maaari, iwasan ang paggamit nito ng kahit isang oras bago matulog. Gumamit po ng dim lights o lampara na mahina lang ang ilaw sa gabi, at kung posible, siguraduhin na madilim ang inyong kwarto, maaaring gumamit ng makapal na kurtina. Kung madalas po ninyong kailangang bumangon sa gabi para umihi, subukan pong gumamit ng night light na mahina lang ang ilaw para hindi kayo labis na magising. Regular na oras ng pagtulog at paggising, kahit po nagigising kayo ng maaga, subukan pa ring magtakda ng regular na oras ng pagtulog at paggising, kahit weekend. Ang pagpapanatili ng consistency po ay nakakatulong na sanayin ang inyong body clock. Praktikal na tip, kung nagigising kayo ng 3 tandang bawas 5 am, huwag po kayong matutulog ulit agad kung hindi na kayo dinadalaw ng antok. Sa halip, bangon na at simulan ang mga gagawin natin sa susunod na puntos. Ito po ay makakatulong na unti-unting maging mas malalim ang inyong tulog at hindi na kayo madalas magising ng ganito kaaga. Bakit mahalaga ito? Ang pag-unawa sa inyong body clock at paggawa ng maliliit na pagbabago sa inyong gawi bago matulog ay makakatulong po upang mas maging mahimbing ang inyong tulog, at kung magising man kayo ng maaga, ay hindi po ito magiging sanhi ng pagkapagod o pagkabalisa sa buong araw. Ngayon, kung nagising na nga po kayo, ano naman po ang unang dapat ninyong gawin para hindi kayo ma-stress? Ikalawa, pagsasanay ng pagpapahinga at pagmumuni-muni sa madaling araw. Ang isa sa pinakamahalagang payo po ay kung paano nyo haharapin ang mga sandaling nagigising kayo ng maaga. Madalas po, ang unang reaksyon natin ay pag-alala, bakit ako gising na? Kulang pa ang tulog ko. Ang pag-aalala pong ito ang nagpapataas ng cortisol o stress hormone sa ating katawan, na lalong nagpapahirap para kayo ay makatulog ulit o makaramdam ng kapayapaan. Sa halip po na mag-alala, gamitin po natin ang pilosopiyang Pinoy, ang pagtanggap at paghahanap ng kapayapaan sa gitna ng sitwasyon. Actionable advice. Huwag labis na mag-isip o magplano agad. Kapag po nagising kayo, iwasan agad ang pagkuha ng cellphone o ang pag-isip ng mga listahan ng gagawin sa araw. Ito po ay nagpapasigla ng inyong utak at lalong nagpapahirap sa pagtulog ulit o sa paghahanap ng panloob na kapayapaan. Praktikal na tip, kung nagising kayo, manatili lang po muna sa inyong kama ng ilang minuto. Huminga ng malalim. Kung hindi na po talaga kayo dinadalaw ng antok, dahan-dahan pong bumangon at lumabas ng kwarto para hindi maistorbo ang kasama ninyo sa pagtulog kung mayroon man. Magsanay ng malalim na paghinga, deep breathing, ito po ay isa sa pinakamabisang paraan para pakalmahin ang inyong sistema. Praktikal na tip, humanap po ng tahimik na upuan. Ipikit ang mga mata o tumingin sa isang punto. Huminga ng malalim sa pamamagitan ng ilong, damhin ang paglaki ng inyong tiyan, parang humihinga po kayo mula sa inyong pusod. Dahan-dahan po itong ilabas sa bibig.
Ulitin po ito ng 5-1-0 beses. Ang ganitong paghinga ay nakakapagpababa ng stress hormones at nakakapagpataas ng pakiramdam ng kapayapaan. Simple stretch o light movement, ang banayad na paggalaw ay makakatulong na i-relax ang inyong katawan at makapagpababa ng anumang tensyon. Praktikal na tip, subukan po ang mga simpleng pag-unat habang nakaupo o nakatayo. Iliko ang inyong leg pakaliwa at pakanan. Itaas ang inyong mga braso. Ikot-ikutin ang mga balikat. Hindi po kailangang maging strenuous o matindi. Ang layunin po ay gisingin ang inyong katawan sa banayad na paraan, hindi ito mapagod. Maaari rin po kayong makinig sa banayad na musika na nagpaparelax. Pagmumuni-muni o pananalangin, marami po sa ating mga lola at lolo ang nakakahanap ng kapayapaan sa oras na ito para magdasal o magnilay-nilay. Ito po ay isang pagkakataon para sa introspection at espiritual na paglago. Praktikal na tip, gamitin po ang tahimik na oras na ito para magbasa ng banal na kasulatan, magdasal, o magmuni-muni lang sa inyong buhay, sa mga biyayang natatanggap, at sa mga aral na inyong natutunan. Ang ganitong gawain ay nakakapagpatahimik ng isip at nakakapagbigay ng positibong pananaw sa araw na darating. Bakit mahalaga ito? Sa halip po na hayaan ang paggising ng maaga na magdulot ng pagkabalisa, ginagamit po natin ito bilang isang pagkakataon para sa self-care at panloob na kapayapaan. Ito po ay nagbibigay ng kontrol sa inyong kalusugan at nagtuturo ng pagtanggap sa mga bagay na hindi natin lubos na makontrol. Ikatlo, ang agahan na nagbibigay ng sigla at tulong sa tulog. Hindi po ba nakakagulat na ang kinakain natin sa umaga ay maaaring makatulong o makasira sa ating tulog sa gabi? Ang ating digestive system po ay konektado sa ating sleep cycle. Kung ang ating katawan ay nahihirapan sa pagproseso ng kinakain natin, lalo na po sa gabi, ay maaari itong makaapekto sa ating pahinga. Ang maagang paggising ay maaaring senyales na oras na para bigyan ng pansin ang inyong diet. Actionable advice. Mag-focus sa magaan at masustansyang pagkain sa umaga. Kung nagigising kayo ng maaga at medyo nagugutom, huwag po munang kumain ng mabibigat o matatamis na pagkain. Ito po ay magpapabigat sa inyong tiyan at magdudulot ng sugar crash pagkatapos. Praktikal na tip, mas mainam po ang mga pagkain na mayaman sa fiber at complex carbohydrates na nagbibigay ng sustained energy. Halimbawa po, oatmeal o champorado na hindi matamis, ito po ay mayaman sa fiber at nakakatulong sa digestion. Kung champorado, bawasan ang asukal o gumamit ng alternatibong pampatamis na kaunti lang ang calories. Lugaw o arroz caldo, madali po itong tunawin at nagbibigay ng init sa tiyan. Maaari itong lagyan ng luya para sa dagdag na benepisyo. Tinapay na whole wheat o pandesal, simple lang, isawsaw sa kape o gatas na konti ang asukal. Kung tinapay, mas mainam ang whole wheat dahil mas maraming fiber. Kung pandesal, iwasan ang sobrang tostado at mamantika.
Prutas, saging, lakatan o latundan, mansanas, o papaya ay magandang source ng bitamina at fiber, at madali lang pong bilhin sa pamilihan. Itlog, boiled o poached, isang magaan at masustansyang protein source. Uminom ng tubig sa umaga. Ang pag-inom ng tubig paggising ay nakakatulong na i-rehydrate ang inyong katawan at makapagpalabas ng toxins. Praktikal na tip, maglagay po ng isang basong tubig sa tabi ng inyong kama bago matulog. Pagkagising, inumin agad ito. Maaari rin pong lagyan ng hiwa ng kalamansi o lemon para sa dagdag na freshness. Iwasan po ang malamig na tubig kung sensitibo ang inyong sikmura. Limitahan ang mga pagkain nakakapagdulot ng acid reflux o indigestion sa gabi. Kung madalas po kayong nagigising dahil sa pananakit ng tiyan, heartburn, o acid reflux, maaaring ang sanhi po ay ang mga kinain nyo bago matulog. Praktikal na tip, iwasan ang maanghang, mamantika, o masyadong maasim na pagkain sa gabi. Kung hindi po maiiwasan, subukan pong kumain ng mas maaga at maghintay ng ilang oras bago humiga. Ang pagtaas po ng unan ay maaari ding makatulong. Bakit mahalaga ito? Ang pagbibigay ng tamang sustansya sa inyong katawan, lalo na sa umaga, ay nakakatulong na i-regulate ang inyong digestion at metabolism na may direktang epekto sa inyong enerhiya sa buong araw at sa kalidad ng inyong tulog sa gabi. Ang maayos na tiyan po ay kalmadong isip at maayos na tulog. At sa ikaapat na mahalagang punto, gamitin po natin ang pagkakataong ito sa pinakamatalinong paraan. Ikaapat, ang paggamit ng madaling araw para sa maalam na pagtatasa. Ang maagang paggising ay hindi po dapat tingnan bilang isang problema lang, kundi bilang isang pagkakataon. Sa pilosopiyang Pinoy, ang madaling araw ay panahon ng katahimikan at kalinawan ng isip. Wala pa pong ingay, wala pa pong distraction. Ito po ang perpektong oras para sa maalam na pagtatasa, ang pagtingin sa inyong kalusugan, sa inyong mga layunin, at sa mga bagay na mahalaga sa inyo. Actionable advice. Gumawa ng mental check-in para sa kalusugan. Sa tahimik na sandali na ito, maaari po ninyong pagmasdan ang inyong katawan. Mayroon po ba kayong nararamdamang pananakit? Ano ang estado ng inyong enerhiya? Ang maagang paggising ay maaaring maging paalala na bigyan ng pansin ang inyong kalusugan. Praktikal na tip, sa halip na mag-alala, maging objective. Kung may nararamdaman, isulat po sa isang maliit na notebook na nakalagay sa tabi ng inyong kama. Sumasakit ang tuhod, medyo nanghihina, natuyo ang lalamunan. Ito po ay para maging aware kayo sa inyong katawan at makapag-isip ng solusyon, tulad ng pagkonsulta sa doktor kung kinakailangan o paggawa ng simpleng remedyo. Magplano ng maliliit na layunin para sa araw, hindi po kailangang maging mabibigat ang inyong plano. Ito ay pagkakataon para maging organisado at maging proactive sa inyong araw. Praktikal na tip, isulat ang 1 hanggang 3 bagay na nais ninyong matapos sa araw na yon.
Halimbawa, maglakad sa labas, tawagan si ganito, magluto ng gulay. Ang pagkakaroon ng maliit na listahan ay nakakapagbigay ng pakiramdam ng accomplishment at direksyon. Paglinang ng mindful na gawain, ito po ay gawain na hindi nangangailangan ng labis na pag-isip ngunit nakakapagbigay ng kapayapaan. Praktikal na tip. Pagtanim o pag-aalaga ng halaman, kung may garden po kayo, ang maagang paggising ay perpekto para magdilig ng halaman o maglinis ng dahon. Ang koneksyon po sa kalikasan ay nakakapagpababa ng stress. Pagbasa ng aklat o dyaryo, ang pagbabasa ng isang non-fiction book o dyaryo sa tahimik na oras ay nakakapagpalawak ng isip at nakakapagbigay ng kaalaman. Huwag po muna gumamit ng gadget para hindi masilaw o maging alerto. Pagsusulat ng journal, isulat ang inyong mga iniisip o nararamdaman. Ito po ay isang therapeutic na paraan para iproseso ang inyong emosyon at linawin ang inyong isip. Simpleng pag-aayos ng bahay, kung kaya po ninyo, maaari rin kayong maglinis ng mga ilaw, magpunas ng mesa, o ayusin ang ilang gamit ng tahimik. Isang sandali ng pasasalamat, ang isa sa pinakamabisang paraan para magsimula ng araw na may positibong pananaw ay ang pagkilala sa mga biyayang natatanggap. Praktikal na tip, maglaan ng ilang minuto para mag-isip ng 3 hanggang 5 bagay na pinapasalamatan niyo. Maaaring ito ay ang inyong pamilya, ang inyong kalusugan, ang masarap na kape, o ang simpleng katotohanan na mayroon kayong bubong sa inyong ulunan. Ang ganitong gawain ay nakakapagpalakas ng inyong mental at emosyonal na kalusugan. Bakit mahalaga ito? Sa Pilosopiyang Pinoy, ang paggamit ng madaling araw para sa maalam na pagtatasa ay hindi lamang tungkol sa pagiging produktibo kundi sa paglinang ng inner wisdom at kapayapaan. Sa halip na maging pasibo, nagiging aktibo tayo sa paghubog ng ating kalusugan at buhay. Ngayon po, mahalagang banggitin na habang ang maagang paggising ay madalas na natural na bahagi ng pagtanda, mayroon din pong mga pagkakataon na ito ay senyales ng isang mas malalim na problema sa kalusugan. Halimbawa, kung kayo po ay nagigising dahil sa matinding pananakit, hirap sa paghinga, madalas na pag-ihi na hindi naman dahil sa sobrang pag-inom ng tubig, o kung ito ay sinasabayan ng matinding pagkabalisa o kalungkutan na nakakaapekto sa inyong pang-araw-araw na buhay, mahalaga pong kumonsulta sa inyong doktor. Sila po ang makakapagbigay ng tamang diagnosis at guidance. Hindi po natin sinasabi na baliwalain ang anumang seryosong sintomas, bagkus ay maging mapagmatyag at kumilos ng naayon. Ang mga payo po natin ngayon ay para sa mga normal at madalas na paggising na hindi naman sinasabayan ng matinding karamdaman. Ayan po, Maalam na Pagtanda Family. Mabilis po tayong nagtapos sa ating apat na pangunahing diskarte para harapin ang paggising ng 3-5 Y. Una, unawain at i-optimize ang inyong inner clock sa pamamagitan ng pagbabago sa gawi bago matulog. Ikalawa, magsanay ng pagpapahinga at pagmumuni-muni sa halip na mag-alala. Ikatlo, bigyan ng pansin ang agahan na nagbibigay ng sigla at tulong sa tulog.
At ikaapat, gamitin ang madaling araw para sa maalam na pagtatasa ng inyong kalusugan at buhay. Tandaan po ninyo, hindi lang po kayo nag-iisa sa karanasang ito. Sa halip na labis na mag-alala, tanggapin po natin ito bilang bahagi ng ating paglalakbay sa pagtanda at gamitin ito bilang pagkakataon para sa self-care, pagmumuni-muni at pagpaplano. Ang maliliit na pagbabagong ito ay malaki po ang maitutulong sa inyong pangkalahatang kalusugan at kapayapaan ng isip. Kung nakatulong po sa inyo ang video na ito, mangyaring i-like at i-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya, lalo na po sa mga kapwa natin senior na nakakaranas din nito. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa Maalam na Pagtanda, ito na po ang pagkakataon para sa marami pang payong pangkalusugan na inyong mapakikinabangan. Anong mga paksa pa po sa kalusugan ang gusto ninyong talakayin natin sa susunod? Ipaalam sa amin sa comment sa ibaba. Nais po naming marinig ang inyong mga saloobin at karanasan. Maraming salamat po sa inyong panonood at sa inyong patuloy na pagsuporta. Laging tandaan, hindi lang po tayo basta nagkakaedad, tayo po ay nagiging mas matalino at mas maalam. Kaya yakapin po natin ang bawat umaga at patuloy tayong magtulungan tungo sa mas mahusay na kalusugan. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na video.